Mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So, andito naman po tayo ngayon mga kayos. Tayo po ay may ginagawa. Ang problema po nito ay overheating. Bumubulwak po ang tubig doon sa kanyang reservoir at saka umaangat po yung temperature at umuusok po doon. So tiningnan po natin mga kayos at atin pong nakita na hindi pa po siya umaandar dito po sa may pagitan po ng kanyang cylinder head. Nagkakaroon ng leak doon sa kanyang cylinder head gasket. So yun na po yun ang dahilan kung bakit po siya nag-overheat. Pero bago po yun mga kayos, gusto ko magpasalamat sa lahat-lahat po ng nagtitiwala at nagsusuporta sa aking YouTube channel. Shoutout po sa inyong lahat. So tara mga kayos, samahan niyo po ako at aking pong ipapakita yung 8M21 na bumubulwak at nagkakaroon ng usok doon sa kanyang reservoir. Tara mga kayos, samahan niyo po ako.
8M21 overheat issue. Ayan. May tagas daw to sa cylinder head gasket. Cylinder head gasket. Ayun. Ayun siya.
Kasi dapat yan, ano eh. Yung unang higpit sana, fix na agad eh.
Oo.
Sandaan lang yata yung inano.
Ah, hindi kaya ng 100 to.
Yung una.
Ayun oh.
Dapat 180, di ba?
220. Oh. Yan.
Yung iba nga, 240, no?
Ayan siya sa loob oh. Hindi ganong makita oh. Dilim. Ayun oh. Ayun. Ayan. Head gasket.
Under ma...
Ah, lakas talsik oh. Ah. Ito, lagyan mo tubig to, dire.
Usok na. Oh, nausok na agad oh. Okay, patay. Patay nung.
So ito siya mga kaayos, yung 8M21 na bumubulwak po yung tubig doon sa kanyang reservoir. Yan, sa kamay po ng kapatid ko yun. Nausok po yan doon. So yun nga, atin po nga siyang tiningnan kanina bago po natin siya pinaandar. Dito po natin siya nakita. Yan. Dito sa side na to. Yan. Dito po mga kaayos. Ayun. Ano po siya doon? May leak. <laughs> Hindi po makita eh. Ayan. Kung makikita niyo mga kaayos yun. Yan. Doon po siya nagkakaroon ng tagas. Pero bago pa po ito mga kaayos eh. Bagong palit lang po ito. Mga isang buwan pa lang eh. Yan. Yan, so yan mga kaayos, atin pong titingnan kung may tama po ba yung cylinder head nito. Kung wala, edi gasket lang po. Kaayos, atin na po siyang binabaklas at i-update ko na lang po kayo kapag atin na po siyang natanggal at atin na pong ikakabit kung ano po ang naging status ng ating cylinder head. So yun na muna mga kaayos at babaklasin po namin. Yan, umpisa na po namin siya baklas. Yan. So 8M21 to mga kaayos, semi electronics. Ayan po. Ayan. So 6-wheeler po ito na tractor head at super great yung kanyang ulo. So modelo na po siya mga kaayos. Ayan. So stay tuned na mga kaayos at papakita ko na lang po mamaya pag atin na po siyang natanggal.
Dito ito. Yan. Yan, dyan, sige. Eh pa, ano, okay, sige. Luwag eh, oh. Humok lang na. Sige. Oh, luwag. 19, 180 dapat to eh. Oh, humok oh. Oh, oh.
Kaya na hindi tayawan.
Maluwag. Okay.
Pero yawan mo na.
Okay. Ah, ito pa, isa pa. Agit na. Hindi. Pahiga, pahiga.
Ano ni?
Pa na, ampawan. Sige, bira.
Pakita kay Carlo.
Bira, ungka.
So yun mga kayos, na baklas na po namin yung cylinder head gasket at amin niya pong nakita yung gasket po niya ay punit doon po sa
Number 1 po niya. So yun, pinalitan po namin, papalitan po namin. Tapos yung cylinder head ay pinamasin siya po natin, pinaliktis po natin, pinakrack test po natin siya at saka pina-aging at wala naman pong tama yung ating cylinder head. So yun, gasket lang po yung ating papalitan at andito na po yung ating pamalit. At ito mga kaayos sa amin pong ikinakabit na ngayon. No? Ito po yung ating gasket. So, yung ano. Ayan, si Kaayos Ryan, no? Walang jokes. <laughs> Ayan, so ito mga kaayos yung ating gasket bago. Ito. Ayan. So kakabit natin ito siya mga kaayos at para atin na po siyang
Ayos.
mabuo. Ayan. So yung isa din po mga kaayos na problema po dito kasi nung nakaraan, yung torque po niya ay maluwag. So mababa po, siguro more or less mga nasa 100 to 120 lang po yung higpit foot pounds, no, yung kanyang bigay ng huling gumawa. So maluwag po yun mga kaayos. So ganun din yung sa kabila, tiningnan po natin, ganun din po, maluwag siya kaya madali pong nasira yung gasket. So ito mga kaayos, papakita ko po sa inyo. Ito mga kaayos yung ating bagong head gasket. Ayan. Dito po yan siya. So lalagyan pa po natin siya ng konting shellac. Ayan, para maganda. So diyan po yan siya mga kaayos. So yan. So yung bumigay mga kaayos dito. Yan, dito siya. Ito yung sumisirit dito nung nakaraan. Ayan. So maluwag po yung higpit ng ating head bolt. Ayan. So stay tuned lang mga kaayos at amin pa pong ikakabit yung cylinder head at amin pong hihigpitan at atin na rin po siyang papaandarin. So stay tuned lang mga kaayos. So yun mga kaayos, naipatong na po natin yung ating cylinder head tapos atin na po siyang ito-torque. So ito po yung gamit natin, yung manual lang po siya na torque wrench na mayroon siyang 300 foot pounds ito. Pero ang bigay lang po natin dito ay 240 sa size na 22 mm na head bolt ito. Ayan, so ang ating paghigpit simula po dito, dito, yan, doon, dito. So pag ganyan po, paikot siya ng paikot, palabas hanggang dito sa dulo. Ang pinakalast ito. Ito po siya. So ang bigay natin dito sa 19 mm naman ay 150 lang po. Dito sa head bolt ay 240 foot pounds. Ayan. So i-check na lang po namin siya mga kaayos kasi na-torque na po ito. Yung ating taga-bira, ayan.
Ah, wow.
Malaki.
Laki.
Ayan mga kaayos, sige. Check lang.
Bira.
Eh, 240 po ito siya. Up, okay. Check lang, check, check. Up, inay-inay lang. Up, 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 sobra na. Sige nga, sige nga. Ay, steady. Ay, hindi makuha pa sa camera. Ayun, up.
240. Up. Okay. 240 lang siya. So hindi gaano makapture na ating ano kasi maganda yung ating camera. Diba? Ay, ano konti. Dandahan lang. Ayun, up. Okay. Next. Ganun din. Up. Okay. So manual lang to siya mga kaayos na up. Ayan. So mga kaayos, 240 lang yung ating bigay dito. Bale, chine-check na lang po namin. So stay tuned lang at atin na po to siyang papaandarin pag naikabit na po natin yung kanyang mga accessories. Ayan pa po. Ayun pa. Ayun. Yung intake niya. Tsaka yung kanyang ito, yung exhaust manifold. So stay tuned lang mga kaayos. So ayun na mga kaayos, naipatong na po natin yung ating cylinder head. Na-tune up na rin po natin. So ang valve clearance nito mga kaayos, yung intake po nito ay 16. Yung exhaust po nito ay 24. Kaparehas lang din po mga kaayos ng 8DC9, 8DC11, yung valve clearance at saka running mate, parehas lang po yan sila. Firing order, parehas lang po yan sila. So yun mga kaayos, atin po muna siyang biblade, no? Papatagas muna tayo ng diesel dito sa kanyang mga fuel line. Ayan. Sige to. Redondo mo.
Ako magpare kunda.
Redondo lang. Sige. Hindi ko muna tinakpan ng valve cover mga kaayos para makita natin. Ge. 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 Ge, wala pa diesel. Ge. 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 Up. Ito na. Meron na siya mga kaayos. Ayan. Meron na siya. Higpitan na natin. Ito. Ayan, meron na.
Ismerga na. Saka na grabe doon sa itin, saka dayon.
Meron na.
No?
Ayan to. Higpitan natin to siya.
Yung Bombay na ang damo.
Ayan. Ganun din yan sa kabila doon. Sige pa. May isa pa to eh. Ito po hindi pa nagbasa. Sige. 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 Up. Basa sa kabila. Aandar na ito. Lipat sa kabila. Dito. Tingin. Ayun. Basa na. Bumasa na diesel dito.
Nami kaya man
Ito. Ayun o.
yun. Kotse pa yung sulod niya.
Yan. So, start na to siya.
Pwede.
Okay. Start. Up. Ah. Yan na. Yun. Tumagas na siya mga kayos yung langis. Ayan. Tagas na po siya. Ayan. Kaya hindi ko po muna tinakpan para makita po muna natin kung may langis na lumalabas. Excuse to. Ayan. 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 So, okay na siya mga kayos. Ayan. Ayos, umandar na po yung ating pinalitan ng cylinder head gasket na 8M21. Ayan po. Ayan, so, tatakpan ko na lang siya mga kayos. Tapos, babalik ko yung mga cover niya dito sa gilid, yung kanyang tapaludo, at para mapatuloy-tuloy na po ng andar.
Ayan mga kayos, atin na po siya kaninang napaandar na wala pang valve cover. Eh ngayon mga kayos, naibalik na po natin yung kanyang mga accessories, yung valve cover pati yung mga tapaludo. So ngayon papaandarin natin at titingnan po natin mga kayos doon sa kanyang reservoir kung may pressure pa po ba. At saka yung dito sa may cylinder head gas, sa may cylinder head po niya, yung dating may singaw, titingnan po natin. So ito siya mga kayos. So ayan na mga kayos, atin na po siya naibalik lahat. Ayan. Saglit lang to, saglit lang. Ayan. Ayan, kompleto na po siya. Ayan. Tingnan natin ang tubig dito. Ayan. So may tubig na yan. Sige, andar. Papandarin na natin mga kayos. Sige.
Ayan mga kayos. Umandar na. Ayan, tingnan natin dito. Ayun. Wala na. Ayan. Tapos ito. Ayan po mga kayos yung aking kasama. Ayan, si Asra, sa kanyang tiyuhin ko mga kayos yun, oh. <laughs> Import yan mga kayos. Ayan, dito po siya may singaw nung nakaraan. Ayan. Wala na, wala nang tunog nandito, oh. Ayan. So, okay na siya mga kayos. Ayan. Ayan, 8M20. Okay na po siya.
Ayan. Ayos, tapos na po. Napaandar ko na po siya. Okay na, natingnan na po natin yung reservoir niya. Wala nang pressure, wala nang leak. So, okay na siya mga kayos. So, yun lang mga kayos. Maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka press po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So, yun lang mga kayos. Maraming maraming salamat. God bless.